Gipaniguro sa Commission on Elections nga bansay na ang katakos sa mga magtutudlo nga magsilbing electoral board sa umaabot nga eleksyon. Gipaubos sila sa practical exam, ubos sa DOST, aron masiguro nga mamahimu nila ang ilang trabaho, ilabi na sa technical aspects sa umaabot nga piniliay. Ang report ni Alan Domingo. Sa katapusang adlaw sa pagbansay-bansay sa mga Moserbisyo Isip Electoral Board, gipaniguro sa kumilik nga andam na sila sa ilahang responsibilidad. So maabot May 2025 midterm election, sama na lang ni ining mga partisipan sa Osaka Hotel nga venue sa training. Because we are in a democracy, do not elections. Let us just think that that is our contribution for democracy. Okay? Ato na duty to God, people, and country. Ibarayag ni Atty. Francisco Pobe, ang Regional Director sa Comilic 7, nga dili lang theoretical ang ilahang gitutukan kundi dili apil usab ang praktikal sa paghandol sa kahimanan nga gamiton sa maabot nga piniliay. Mato ni Pobe, nga gipaubos pa sa practical examination, nga gihimo usab sa Department of Science and Technology, kundi OST. So, kanang ilang pagbansay-bansay, ana, dili lang sa theoretical aspect but on the actual side of it sa makina nga tan-aon sa taga DOST kung ang imong gistudyuhan nakatunan mao manang ang imong na-apply otherwise mabagsak ka di ka certify di ka makaparayon sa samtang ipaniguro usab sa kumilek nga madawat daan sa mga magtutudlo ang katunga sa honorarium sa dili pang eleksyon o ang katunga inigkahumana sa pinili I would like to say it as a logical, practical kay napo kay kubrahon ini ni mo. Kaoba si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak